May isang tao sa Afrika na sinasabi na siyam na taon na siyang hindi kumakain pero buhay pa rin. Sino nga ba siya? At totoo nga ba lahat ng sinasabi niya? Sa isang sulok ng kontinente ng Afrika, doon po sa bansang Angola, lumitaw ang isang pangalan na naging usap-usapan ngayon sa buong mundo. Isang taong sinasabing nabuhay ng siyam na taon ng walang pagkain. Sa panahon po natin ngayon, marami mga propeta, pastor o tagapagturo ang umuusbong sa iba't ibang bahagi ng Afrika. Pero mga kapatid, kakaiba po itong si Apostol Marcelino. Hindi dahil sa laki ng kanyang ministeryo o simbahan o sa dami ng tagasunod, kundi dahil sa pambihirang claim na sinasabi niya na siyam na taon siyang hindi kumain ng solid food. Ayon po sa ilang mga ulat, likido lamang ang kanyang tanging tinatanggap. So pwedeng ito po ay tubig, juice, o minsan wala talaga. So sa siyam na taon niya ng pagpa-fasting, makikita raw natin na siya ay buhay na buhay at malakas pa. Sinasabi na yan daw po ay gawa ng Diyos. Ayon po sa kanya, hindi natatapos yung kanyang pagpa-fasting sa siyam na taon lamang. Ipagpapatuloy niya pa raw ito hanggang sa apat na pung taon. So marami pang taon na darating na hindi raw siya kakain dahil yan daw ay utos ng Diyos sa kanya. So dahil po sa claim niya na yan, marami po ang napapatanong, papaano po ito naging posible? Ito ba ay isang himala o panlilinlang? At sino ba talaga itong si Apostol Marcelino? Ngayon yung nagpapakilalang Apostol Marcelino, sinasabi po na siya ay galing doon sa Angola. Ito po ay isang bansa na mayaman sa kultura, pero dumaan po ito sa maraming pagsubok, mga digmaan, kahirapan at kaguluhan. At dahil sa ganitong klaseng kapaligiran, doon po sa kanilang lugar, umusbong ang kanyang pananampalataya sa Diyos. So itinatag niya po ang Church of Salvation of All Nations, isang simbahan na kilala sa pagpapagaling ng mga may sakit, pagtuturo ng kabanalan at pagsisisi, pagpapahayag ng pag-asa sa muling pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. Para sa kanyang mga tagasunod, si Apostol Marcelino ay hindi lamang isang pastor. Siya ay isang lalaking puspos ng Espiritu ng Diyos. May mga nagsasabing nakita nilang gumaling ang may mga karamdaman, may mga tumistigo ng mga himala, at marami ang humanga sa kanyang mahaba at taimtim na pananalangin. Kaya nang kumalat po ang balita tungkol sa kanyang mahaba at walang patid na pag-aayuno, marami ang naniwala. Kasi para sa kanila, posible po iyon, isang taong may banal na misyon. Nung unang lumabas yung balita, sinabi raw ni Apostol Marcelino na nag-ayuno siya ng pitong taon, uminom lamang ng tubig o juice. Pero mga kapatid, sa mga sumunod na taon, kumalat po ang bersyon na umabot siya ng siyam na taon. Ngayon, ayon po kay Apostol Marcelino, hindi raw po ito simpleng desisyon. Ito raw po ay isang utos mula mismo sa Diyos, isang banal na pagtatalaga ng katawan at kaluluwa sa panalangin at paghahanda para sa nalalapit na pagbabalik ng ating Panginoong Jesucristo. So isipin niyo na lamang po ito mga kapatid, siyam na taon na walang kain at patuloy pa rin sa pangangaral, pananalangin at paglilingkod sa simbahan. So sa mata ng kanyang mga tagasunod, ito po ay patunay na himala. Pero sa mata ng iba, ito po ay malaking palaisipan. Nang kumalat po ang balitang ito sa social media at sa mga online news, nagkaroon ng matinding hati sa opinyon ng mga tao. Marami ang humanga, sabi nila kung si Jesus ay nag-ayuno ng apat na pung araw at si Propeta Elijah ay pinakain ng Diyos sa pamamagitan ng mga uwak, bakit hindi rin posible kay Apostol Marcelino?
Pero marami rin po ang nagdududa. Ayon po sa mga doktor at eksperto sa medisina, imposibleng mabuhay ang tao ng ganitong katagal ng walang pagkain o sustansya. Ang katawan ng tao ay kailangan ng enerhiya, bitamina at tubig para magpatuloy ang kanyang katawan at buhay. Ayon po sa pag-aaral at obserbasyon ng mga doktor at mga nutrition experts, ang karaniwang tao ay maaaring mabuhay ng humigit kumulang isa hanggang dalawang buwan kung tubig lamang ang iniinom. So wala pong solid food dyan. Pero mga kapatid, ito po ay delikado at nakadepende sa kondisyon ng katawan, tulad na lamang ng timbang, taba ng katawan, kalusugan ng atay at bato, at ang temperatura ng kapaligiran. Sinasabi po ng mga eksperto na yung siyam na taon na hindi kumain ay biologically impossible, kung literal na walang pagkain o sustansya. Kahit uminom lang siya ng tubig, ang katawan ay tuluyang manghihina sa loob lamang ng ilang buwan. Kaya sinasabi nila na imposible na umabot ng taon na wala siyang kinakain na kahit ano. Ang ilan naman po ay nagsasabing baka simboliko lamang ang kanyang pahayag at hindi literal na siyam na taon na walang pagkain, kundi siyam na taon ng spiritual fasting, isang panahon ng patuloy na pananalangin at pagtalikod sa mga mundong bagay. Ngayon, dahil sumikat po siya sa social media at dumami ang kanyang mga followers, sinasabi tuloy ng ilan na niloloko lang daw tayo ng propeta na ito. Siya raw ay isang false prophet. Ang nais niya lamang daw ay sumikat lang at gusto niyang makakuha ng atensyon sa buong mundo para kumita rin ng pera. So hanggang ngayon mga kapatid, marami pa rin na nagtatanong kung totoo nga ba talaga ang sinasabi niya o hindi. Ngayon, papaano po natin titingnan yung mga ganitong klaseng kwento? Bilang mga mananampalataya, alam natin na ang Diyos ay makapangyarihan, na sa Kanya walang imposible. Pero mga kapatid, alam din natin kailangan ng kapanatagan at katotohanan sa bawat bagay. Kung titingnan po natin, si Propeta Elijah ay pinakain ng Diyos sa ilang sa loob ng maraming araw sa pamamagitan ng uwak. Si Moses naman po ay nag-ayuno ng apat na pung araw dun sa Mount Sinai. At yung ating Panginoong Kristo mismo ay nag-ayuno rin ng apat na pung araw at gabi bago ang kanyang ministeryo. Pero mga kapatid, kahit sa mga kwentong ito, ang pag-aayuno po ay may hangganan. Wala po tayong makikita sa Biblia na yung kanilang pag-aayuno ay umabot ng taon, lalo na po kung ito ay siyam na taon. Napakaikli lamang po ng pag-aayuno at ito po ay umaabot lang ng araw. Kaya ang sinasabi ng mga scholar, kung totoo man ang kiniklaim ni Apostol Marcelino, ito po ay isang bagay na lagpas sa natural na paliwanag, isang bagay na maaari lamang ipaliwanag ng pananampalataya. Sa kabila po ng mga duda, hindi maitatanggi na maraming tao ang na-inspire sa kwento ni Apostol Marcelino. Marami nagsimula mag-ayuno, manalangin, at magbalik loob sa Diyos. So doon po sa lugar nila sa Angola, patuloy siyang itinuturing ng ilan bilang buhay na patunay na ang Diyos ay kumikilos pa rin sa ating panahon. May mga lumalapit sa kanya upang magpahiling at may mga dumadayo mula sa ibang bansa para lamang makinig ng kanyang mensahe. Pero mga kapatid, sa kabilang banda, patuloy pa rin siyang pinupuna ng maraming tao. Nagsasabing dapat itong imbestigahan at patunayan sa medisina. Ngayon mga kapatid, nasa inyo po yan kung maniniwala kayo sa sinasabi niya o hindi. Nakita naman po natin na napaka-imposible ng ginagawa niya ngayon. Kaya napakahalaga po ng discernment sa panahon natin ngayon, lalo na po sa social media.
Ang dami-dami po nating mga napapanood na nagtuturo ng salita ng Diyos, gumagawa ng mga himala, at nagpe-predict ng mga hinaharap. So sa mga ganyang usapin, sa mga nakikita natin sa social media, ang pinakamagandang tignan po natin dito, ano nga ba talaga ang sinasabi ng Biblia? At doon po tayo bumase. At hayaan po natin na ma-discern po natin yung tama at mali, at yung totoo sa hindi, sa pamamagitan ng banal na Espiritu. So mga kapatid, mag-ingat po kayo sa mga naririnig o nakikita nyo sa social media. Patuloy lamang po kayo manalangin sa Diyos at humingi kayo ng gabay nang sa ganon hindi kayo maligaw.